Good afternoon, guys. Dito tayo ngayon sa Dinahican
Aplaya?
Aplaya. Ayun, Dudong. Yung aming Dudong, oh. Magpagupit na kami ni Dudong. Yehey. Ayun, guys.
Ni.
Ayun, may mga bangka, oh.
May bangka di.
Wow, yun ang Dudong dyan dyan. Yun, oh.
Doon sa dagat.
May aw-aw, may aw-aw, yun, oh.
Aw, aw, aw.
Aw-aw.
Aw, aw.
Aw-aw. Dudong, may aw-aw, may aw-aw, Dudong.
Uy, kita ko. Alis na.
May aw-aw. Opo. Yun, oh.
May aw, aw pa.
Ayan, guys, ang ganda ng ano ng dagat. Ano ngayon?
Doon tayo.
Ano bang tawag doon? Pag bumaba ang ano, dagat. Yan, ano.
Papa, wala ka man tsinelas.
Yan, inupuan ko. Yun, oh, nandito po aking palangga, si Dudong Janjan. Yan, oh. Okay na lang. Ano yung ngipin sa ano, kakakindi. Agoy na lang. Ay. <laughs> Ang aming Dudong Janjan. Gustong gusto talaga magpunta sa Aplaya. Ayaw tatahimik pag hindi masunod ang gusto. Napunta sa Aplaya. Naglalambing sa papa niya. Guys, may mga bangka doon, guys, oh.
No.
Yun, oh, may mga bangka.
Huwag mo patingin sa bangko.
Yun po, oh. Yan, oh.
Doon.
Aming Dudong din dyan na pugi. Magpagupit na raw kami. Dudong din dyan. Yun, oh.
Palubo ako pa.
Opo, sige. Sige na. Palubo-lubo daw ang aming Dudong din dyan. Oh. Yan, oh. Ingat. Yan, guys. Sa Aplaya. Malaking bangka, guys, yun, oh. Malaking bangka, yun, oh. Ah, anak, uwi na tayo, nak. Ano na, yung mabutan tayo ng dilim. No. Yan ba, ano, Inki, yan, oh.
Yun oh. Ang ganda dito guys. Dito actual, nandito na talaga ako. Hindi na yung nanghingi ng video. <laughs> Sige na na. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Dito lang sa dagat. You know, ang lapad ng dagat. Thank you for watching guys.
Wow!
Hala, sino yan? May sumigaw. <laughs> Hala, si ate ko.
Kayo!
Tapos ka na magkain natin?
Kayo ha!
Yan yung panganay ko guys.
Mama kami kay Ate Narika.
Si Ate Norika. Ayan ah.
And baby baby.
Tingnan mo mga buhok. <laughs>
Kami nagtambo. Oy! Pagagat.
Kagat daw, kagat ate.
Oy, Neng!
Yun. Gutom pa pala si Dodong.
Ganda.
Hmm?
Neng! Ah, Sanggula! Sanggula.
Yun oh.
Sarap maligo ng hapon.
Saan nakapunta ka na dun sa bundok?
Gulat kami. Biglang dumating yung ate.
Huwag kumain.
Oh, yun oh.
Sanggaluya. Dong, saan galing Sanggula, dong?
Ate Ika, si Ate
Ang tali man yan.
Ang sarap maligo.
Doon yan tao.
Sarap maligo.
Raisa, si Ate Geneva.
Ilan pa? Tabata. Nakatali yan.
Si Kuya Jibin, yun oh.
Si Mama. Naiwan na lang si Yaya.
Kuya Jibin.
Kami pa. Yaya Didit at si Mama, han eh. At si Jenny. Tatlo sila na iwan doon.
Thank you for watching guys.
Hoy!
Yeah!
Dito na lang.
Kukunin nila yung pati ha.